Toyo, hi.
Hi.
Follower mo ako. Oo. Napagalitan ka ng asawa mo.
Saan? Hindi naman.
Hindi, dahil yung, yung recent purchase mo.
Ay, yung kay Eva L P. Hindi naman si lambing lang lagi yun ni Love.
Oo. Lambing lang ba yon?
So, sanay na sanay na siya pagdating sa mga ganon. Tsaka, syempre, hindi naman tayo kumikilos without her permission.
Oo.
Kumbaga, ah, pinapaalam ko rin naman yung mga pinupuntahan natin.
Oo. Marami
Inaamoy mo talaga yon?
Ha?
Inamoy mo talaga?
Syempre, inamoy ko. Amoy Russian. <laughs>
maraming natuwa dun sa lambing na yon ng misis mo sa'yo kasi ah, natutuwa din sa relationship nyo.
Yes.
Oo, tsaka yun nga yung matagal na kayo.
Very, ano siya, very, uh, open naman siya when it comes.
Oo.
Tsaka, kasi ako, binubuhay ko lang yung, like, yung mga comedy skits before.
Oo.
Diba, dati naman talaga, ah, basta walang mga kissing, alam mo yung mga comedy sexy skits na talaga naman, ang daming shows na pinasikat before, di ba?
Oo.
Like yung mga palibhasa lalaki, puro sa, ah, A B S, di ba?
Mm.
So, yan din yung pinoportray ko eh.
Mm.
Ah, pinapatawa ko lang sila na medyo sexy.
Okay. Boss Toyo, isa sa mga naging conquest mo nung buhay pa si Ate Guy, pu- pumirma siya doon sa Nora Aunor doll.
Yes. Yes.
Ano plano doon sa Manika?
Ah, for now, I, I don't have plans for the sa dolls kasi talagang sobrang precious na yun ngayon, lalo na't nawala Ate Guy, hindi naman natin in-expect, di ba?
Nasa iyo pa? Oo. Oo. Oo.
So, pero sooner, I don't know, siguro sa anak ko na lang kasi bago nga pa lang lahat, iniimbitahan ko kayo, malapit na ang opening ng museum ko.
Ayan.
Ah, pero meron tentative date natin sa June, June twenty-two. It's just a tentative date. Inaantay ko pa ma-finish yung mga interior. Pero hopefully, mag-post uh, ako sa page ko for the grand opening ng ating museum.
Saan ito? Saan 'to?
In-invite ko kayo lahat.
Saan?
Saan?
Sa Kamias, Quezon City.
Sinong kakontakin namin?
Okay.
Okay, so si contact nyo na si Ruth. Tapos uh, marami na rin mga press people yung mga nagsabi na pupunta.
Isa ba sa highlight doon yung Nora Aunor doll nandun?
Yes, andun lahat ng pinamili natin and andun din yung mga nagbenta. Uh, they've uh, already committed themselves na pupunta on the grand opening to have a picture of them sa loob ng aking uh, museum, ng aking
Okay.
Museum.
shop yan.
Anong binenta nung Imbornal, Imbornal girl?
Yung cutter blade. So, yun. Hi, si, kalimutan ang babaeng imbornal.
Rose, Rose.
<laughs> Si Rose. Hi, Rose! Uh, ayan, Rose! Nag-viral ka na naman! <laughs> Yeah.
Magkano mo binili?
Eh, uh, five thousand lang. Pero kasi nga, uh, binigyan ko ng another five thousand. Kasi, alam mo na may mga bisyo. Minsan, uh, malay mo, hindi sila mag... Minsan kasi, oh, the more na pinapagalitan mo yung mga ganun, the more na nagiging harsh ka nila sa kanila, baka iba pa yung dating.
Uulit. Oo.
So, try naman natin na i-reverse naman natin. Pagka hindi naman nila sila nagbago, eh, sila naman yung mawawalan, hindi naman tayo. So, tayo nagbigay lang.
Anong, anong pinayo mo sa kanya?
Eh, sabi ko, as a Ah, talagang, ah, ex or talagang dating akong user. I'm a really a confessing drug addict before. Talagang matagal ako diyan for about nine years. Ah, sinabi ko naman na wala akong pinatunguhan. So, nung tinigil ko yun at, ah, naghanap ako ng, ah, bagong buhay, so naging maayos yung buhay ko.
Mhm.
Sabi ko, tigilan niyo na hangga't, ah, bata pa sila.
Okey.
Boss Toyo, ano pang mga gusto mong makuha sa collection mo, madagdag sa collection?
Sobrang dami pa rin eh. Like, nandiyan pa rin syempre si Bossing Vic Sotto. I would like to have a piece of Bossing Vic Sotto. Yung mga costume niya like Elastic Man, everything, uh, ano, anything, uh, from Vic Sotto is, uh, very much welcome sa shop.
Oo. Dun sa museum mo, mga ilang pieces ilang pieces na ang na plano mong mai-display dun?
Ay, madami na yun.
May one hundred plus na ba?
Kasi, hindi na, lampas na yung episode ko is five hundred plus na.
Hmm.
So, more, more than five hundred items na doon.
Ang dami.
Yes, and, uh, soon.
Ilang million worth na yung ano mo? Ilang million na yung collection mo?
Ah, hindi ko siya binibilang kasi ayokong umiyak eh. <laughs> So, alam niyo naman na hindi naman natin yung binibenta. Alam naman natin na talagang, ah, I'm sacrificing everything for the shop for my museum kasi nga,
May entrance fee ba o libre yung pagpasok?
ah, sa grand opening it's free. But, uh, on the following day, when it's officially open, the merong entrance.
May mga minimal lang.
Yes, pero mura lang, uh, affordable for the people. Kasi ang hirap din ng walang entrance. Kasi yung mga, ah, hindi natin gusto pumunta doon, pumunta lang sila doon.
Hmm.
So,
Ano
Saan galing yung urge mo na mag-collect?
ah, yung Gaia Arts, ah, talagang I've been watching mga collector, ah, collect, collecting shows. So, yun, yun yung nag-urge sa akin. Tsaka talagang gusto ko rin talaga patunayan na dito sa Pilipinas kaya natin ipagmalaki yung mga sarili natin, like mga sikat nating artista, vlogger at everything na may halaga yung mga gamit.
Pero anong pakiramdam mo na yung celebrities na yung mismong lumalapit, pumupunta sa shop mo?
Ah, actually, lagi akong nasa-shock, lagi akong na-amaze, and laging iba yung pakiramdam kasi nga, ah, iniisip ko pa rin kasi ay, ah, lumaki ako na sila yung pinapanood ko. So every time na may nakakaharap ako talagang nasa-shock ako. Parang totoo ba to na kahit kaharap na kita, nakaka-chat, nakakausap, and eventually after the, the buying, after na magbentahan kami, nagiging magkakaibigan pa. So,
Pero wala ka naman tinatanggihan?
um, <laughs> meron naman, meron. Pero ab-, abangan nyo sa season two kasi there will be a season two. Season one is ending, so there will be a season two. A new twist. Uh, basta daming babaguhin. At tapos magiging barat pa ako. <laughs>
Ano pangalan ng museum?
Ay, it's still P P, P P Star.
Okey.
So, inano ko siya sa P P Star. So,
Okey.
Salamat.
Thank you.
Picture na lang para maganda.